Una sa lahat, binabati ko po kayo ng isang mapagpalang araw para sa ating lahat, at shout out sa lahat ng bumubuo ng Team Kalingap, lalong-lalo na kay Kalingap Rab at sa tambalang Kuya Jomar at Carla, at welcome back po sa ating munting channel. Hiling ko po sana na huwag nyo po kalimutan mag-like at mag-subscribe sa ating munting channel. Salamat po. Kamakailan lang po sa vlog ni Kalingap Rab ay ni-reveal po ni Kuya Jomar kung ano-ano ang mga dapat nating abangan sa paparating na debut ng ating idolong si Carla. Tara at pakinggan po natin ang mga pahayag ni Kuya Jomar.
Ayun. Ano, Papa Joms, ready ka na ba para bukas?
Ready na, ready naman na. Kaso, sa sayaw ang di ko alam.
Ha?
<laughs> Sa sayaw.
Sa sayaw? O, balita ko, masayaw daw ah.
Balita ko nga rin.
Ano?
Pero Huwebes na ngayon.
Ready ka na ba?
Ready na oh, ready na.
Ano yung uh, nilook forward mo mangyari bukas?
Nilook forward ko, ano lang, maging masaya lang, enjoy lahat ng angels, syempre, lalo na si Carla, yung birthday celebrant natin.
Ay, grabe. Ano ba yung mga abangan nila bukas?
So, abangan, yung ab-
Ano ba yung ano? Ano ba yung ah, abangan nila bukas?
asa abangan, bali, surprise na lang po yun mga kalingap.
Ay!
Madaming dapat abangan.
Grabe. Ha?
Madaming dapat abangan.
Maraming dapat abangan. Yun. Siyempre, isa na dyan yung mga yung s- mga suot natin, ano?
Yun, yun. Yung mga suot natin, yung mga angels at ng K-Boys. Siyempre, yung suot din ni, ano, yung debut natin na si, ni, si Carla. So, yung debutant.
Debutant.
So, isa rin po yun. Tapos kung maraming, basta, di ko alam, full of surprises siguro bukas. Siyempre, yun po.
Ayan.
O mga Kalingap, ano masasabi nyo sa pahayag ni Kuya Jomar? Comment down below at pag-usapan natin yan sa susunod na mga video.